Yun, samantalang noong nineteen nineties, pinagmamalaki niya yun.
Mhm.
Narito ang mga matatandang kapatid sa panahon pa ng kapatid na Perez.
Mhm.
Nagpapasalamat sa Diyos.
Yun.
Ayan. E tapos eh, nitong mga nagkandamatay na, naubos na yung uh, mga miyembro ni Nicolas Perez. Ayan, sinasabi na ni Ingkong, ay hindi pala sa Diyos yung uh, iglesia ni Nicolas Perez.
Opo.
<laughs> Ngayon sabi rito, meron daw hindi itatapon si Ingkong, yung private nurse niya. <laughs> May intriga rin itong uh, nagsabi na ito. Ah, yung daw private nurse hindi itatapon. Ay, uh, napansin ko yan nung araw, Brother Vincent eh.
<laughs> Bakit po?
Noong uh, si Ingkong ay mag-abroad, hindi niya naisama yung private nurse na yun eh.
Mhm, may issue pala diyan.
Oo, dahil uh, nung umpisa denied sa interview. Hindi pumasa sa interview.
Mhm.
Nung mga panahon na si Ingkong ay uh, nasa abroad na at naiwan yung private nurse, naku eh, halos linggo-linggo ay uh, nagsasabi si Ingkong, mga kapatid na abogado, tulungan nyo kung makabalik dyan sa Pilipinas.
Mhm.
Babalik ako dyan.
Mhm.
Gawan nyo ng paraan. Babalik ako dyan, mga kapatid. Yun ang sigaw ni Ingkong.
Opo.
Dahil hindi niya nakasama yung private nurse.
Yun.
Ngayon, natunugan ni Bonjing. Naku, babalik ang uncle ko rito sa Pilipinas. Eh, uh, nai-enjoy ko na ang kapangyarihan. Ako na ang ano rito.
Ako na.
Ako na ang may hawak ng poder dito eh. Babalik pa uncle ko. Eh, natunugan ni Bonjing, may babalikan yung uncle niya, yung private nurse.
Mhm.
Naku, ginawa ng paraan na maipadala si private nurse.
Naku po.
Ayun, kaya ngayon kasama na ni Ingkong si private nurse sa Brazil, they live happily ever.
Ayun na.
<laughs> Yung nasa, nasa kwento, they live happily ever after.
Happily ever after.
<laughs> Wala nang namumutawi. Ayan, alam niyo namumutawi.
Bumutawi, wala na wala na pong naiisip na umuwi, Labas sa bibig.
Wala nang lumalabas sa bibig ni Ingkong ngayon na si babalik pa sa Pilipinas.
Kaya opo. <laughs>
Si Ingkong ay for good na sa Brazil. For good na.
Okey. Okey na siya ro'n.
Bakit? Eh, kasama na yung private nurse niya eh. Ha? Si Yuli.
Opo.
Private nurse, ang gawain niyan, taga-injection.
Mhm. <chuckles>
Yun ang nag-i-injection kay Ingkong. Hindi ko lang alam kung ano ang ini-inject kay Ingkong.
<laughs>
Sila nagkakaalaman, silang dalawa, Brother Vincent.
Opo, siyan opo.
Di ba? Eh, kaya nga private nurse, eh, silang dalawa lang ang nagkakaalaman ng in- injection na ginagawa ng private nurse kay Ingkong eh.
Mhm. Galit na galit yung matandang ahas.
Si Melay talaga nag-iiba raw ang kulay nun eh. Talagang namumutla si Mel.
Namutla.
Okay, alam niyo naman ang kulay ni Mel.
<laughs> Opo.
Di ba?
Opo.
Alam niyo naman yung kulay ni Mel.
Mhm, kulay tsokolate. <laughs>
<laughs> Eh, nung sabuli ng mag-uncle, talaga namang putlang-putla.
Naging choco milk. <chuckles>
Pati yung labi, eh, walang kulay, brother uh, Vincent, talagang tugisin mo yung Camel, ha?
Opo.
Ha? Huwag ka matutulog nang hindi na tutugis yan.
<chuckles> <chuckles> Giba agad.
Ganon. Eh, eh, paano ngayon to? Naulitan, no?
Ayan, naulitan.
May mga magagaling na walk-ins.
Ayan, opo at marami sila Brother Willie.
Eh, mahirapan eh. Sa lokal natin, uh, sa isang lokal nila nang gagaling.
Nahirapan.
<laughs>
<laughs> Oh, 'yun.
Oo, yan ang problema eh. Wala na sa control ng mag-uncle, ano?
Wala na po.
Biruin mo, isang lokal eh, sa atin. Ano, kuha na natin, Brother Vincent.
Mhm. Kuha na po 'yun, opo. <chuckles>
At marami pang uh, susunod dyan.
Meron pa 'yan?
Kaya si Mel, baka raw mabawian ng Fortuner.
<laughs>
<laughs> Eh, posible. Eh, sayang ang Fortuner.
Mhm.
Saka baka hindi na maisama sa uling uh, pag-abroad.
Ayun.
Diba? City Walk.
Yeah.
Hollywood.
Wow.
First time. <laughs>
<laughs>
Malamang eh, uh, taong bahay na lang si Mel sa susunod.
<laughs> Mel, diyan ka na lang.
<laughs> Ah, wala ka naman silbi. Eh.
<laughs>
Inutil ka rin pala. Di ba, Brother uh, Vincent?
Opo.
Ayun, eh, yun ang ating uh, gustong uh, maipapansin diyan sa mga miyembro dyan at uh, yung mga naliliwanagan, eh sana eh wag po kayong uh, kapusin ng uh, pagkakataon.
Hmm, tama po.
Wag kayong mawalan ng oras na kayo po'y makapanindigan para sa katotohanan.
Tama. Opo.
Hindi ba nung araw naman sabi ni Ingkong, pag may isang mali dito sa samahang ito, kahit isa lang, mali ang turo ko, maghiwa-hiwalay na tayo.
Mhm. 'Yun. Sabi tama po, narinig ko rin 'yan sa telebisyon.
Tama po. Hindi ba yan ang hamon ni Ingkong? Mga kapatid, pagka merong kahit isang maling aral dito, ha, napatunayan kahit isang maling aral lang, hiwa-hiwalay na tayo.
Mhm.
Eh ngayon, ano sabi ni Ingkong? Sa Katoliko, mas marami silang mali.
<laughs> Naloko na.
Naloko na. <laughs>
<laughs> Nagturo na. <laughs>
Ayan, Brother Vincent.
Opo.
Ayan, inaamin ni Ingkong maraming maling turo siya. Kaya lang, eh, kung ikukumpara sa Katoliko, mas maraming mali ang Katoliko.
Mali, ah. Opo, gano'n. Nagturo na ho siya, eh.
Mm.
<laughs> Mali pala, eh, di sa Katoliko sabing gano'n, eh.
Mm.
<chuckles> Ma
Doon ka kayo madiktik. Kulang sabihin na lang ni Ingkong na, please, tama na.
<laughs>
Tigilan niyo na ako. Tantanan niyo na ako, please. <laughs>
<laughs> Gano'n na lang, ah, kulang na gano'n ang sabihin, eh, 'no.
Mm, magmakaawa na si Ingkong na, pwede ba, eh, tigilan niyo na ako.
<chuckles>
Hindi ko naman kayo inaano eh. Nang-aano lang kayo eh. <laughs>
<laughs>
Samantalang, Brother Vincent, eh, nandyan po yung video ni Ingkong.
Mhm.
Sabi ni Ingkong, may mali akong turo. Expose niyo ako!
Post na ako. Oo.
Di ba? Handa ko kayo harapin. Expose niyo ako. Tapos, eto nga yung uh, ini-expose natin. Ang mga mali-maling turo. Eh, pinapatanggal naman yung ating mga videos. Sa Facebook, sa YouTube.
Mhm, ganun nga.
Nirereklamo tayo, Brother uh, Vincent.
Reklamo tayo, opo.
Pero kung sabihin ko, oh, hindi naman kami interesado sa inyo. Ha? Sabi ni Ingkong, hindi nyo kayang pamalian ng turo dito. Yan ba ikang si Willie Santiago ang may turo ng pre-Adamic race ang magpapamali dito?
Iyo. Mhm.
Kalokohan, di kayang pre-Adamic race niya na yon.
Mhm.
Sinabi lang ni Ingkong nakalokohan, pero hindi naman nakatutol, Brother Vincent.
Hindi, walang tutol. Te-take off pa nga lang, eh, laglag na, eh.
Wala. Eh, di ba?
<chuckles>
Si Ingkong nga eh nagmayabang pa ng mga nakaraan. Ah, humanda ngayon yung Willie Santiago na yan.
Mhm.
All out war! Linggo-linggo ko siyang sasagutin.
Ayun.
Pamamalian ko yan. Yan, Brother Vincent.
Mhm, opo.
Abe, nakadalawang linggo lang yata eh. Nangayaw na si Ingkong.
<laughs>
<laughs> Dahil sumagot ako agad, di ba ano?
Opo.
Kung ano yung mga sagot ni Ingkong eh, sumagot din ako.
Mhm.
Ayun, nanahimik si Ingkong.
Ayan, wala na.
Kaya nga sabi ng mga walkers, Brother Willie, mas dumami kami.
Mhm. Mhm.
Kasi ka, nahalata namin, natikom ang bibig ni Ingkong.
Mhm.
Natapalan mo ika, bibig ni Ingkong. Eh, kabisado mo naman si Ingkong, ang bunganga niya, di ba ano?
Opo. Mhm.
Kung rumipeke yan eh.
Ayan.
Di ba? Kung rumatsada yan, di ba ano? Pero ika, pagdating si Brother Willie, natikom ang bibig ni Ingkong.
Rumatsada yan. Ayun.
Kaya ika, dumami kaming mga walkers.
Ayan.
Ayan, nakita ika namin yun na si Ingkong ay umatras. Ha?
Mhm.
Pinagmalaki niya na lilinggo-lingguhin ka niya. Eh, noon naman ikang uh, sinabayan mo.
Opo.
Abe, si Ingkong ang nanakbo. <laughs>
<laughs>
Ayan, Brother Vincent, saka, yun ika, Brother Willie, yung uh, Daniel dose kwatro, na ang sinasabi ay uh, marami ang tatakbo ng paroot parito, ang kaalaman ay lalago. Brother Willie, bumalik ika yung turo na technology yan.
Mhm. Mhm.
Yung ikang mga tatakbo ng paroot parito, yung mga sasakyan. Tapos kaalaman sa technology ika. Samantalang ika, Brother Willie, wala pang isang taon, nagpaksa si Ingkong.
Opo.
Mali si Nicolas Perez sa Daniel dose kwatro.
Mhm.
Kasi si Nicolas Perez ang turo niya, yung kaalaman ni technology. Tapos ika yung mga tatakbo, paroot parito mga sasakyan.
Naku, naloko na. Mhm.
Yung ikang mga tatakbo ng paroot parito, yun ika tungkol sa pangangaral ng salita ng Diyos. Kasi ika yung pangangaral, yun ika'y pagtakbo. Nilarawan sa pagtakbo.
Mhm.
Brother Vincent.
Ganun.
Kaya mga kapatid, magpasalamat po tayo dahil sa bagong unawa na ibinigay sa ating mga sugong mangangaral.
Naloko Na.
Mali si Nicolas Perez. Ano?
Nagturo na.
O, tapos ngayon, Brother Vincent, yung Daniel twelve four, bumalik si Ingkong sa yung kaalaman ni technology.
Mhm. <laughs> Naloko na.
Naloko na. <laughs>
<laughs> Ay.
Ay, Brother Vincent. Hindi ba?
Opo.
Sinabi na nilang mali yung unawa ni Perez. Tapos ngayon eh, komo, hinihilot na ni Ingkong ang uh, iglesia niya.
Mhm. Mhm.
Ayaw na ni Ingkong magkaroon pa ng kaugnayan sa iglesia ni Nicolas Perez.
Ayan.
Kasi nga, Brother Vincent, yung uh, tatlong bahagi, natatandaan niyo yon.
Opo. Mhm.
Zacarias thirteen eight nine.
Mhm.
Yan ang hula na pinagmamalaki ni Ingkong. Pagka ikaw ay bagong nabautismuhan, ipapanood yung church history.
Opo.
Ha? Nung mamatay ang kapatid na Nicolas Perez, ang iglesia nahati sa tatlo.
Mhm.
Ah?
<laughs>
<laughs> Yung isang ikang pangkat o grupo, ayan ika yung kay Levita Gugulan.
Ayan.
Yung isa namang grupo, yun naman ika yung kay Filomeno Hison.
Ah.
At yung ikatlong grupo, yan naman ika ang sa ating sugong mangangaral.
Yo.
Kay Ingkong yan.
Mhm.
O, di ba?
Mhm.
Mga miyembro dyan.
Ayan.
Yan ang uh, hula na pinagbabatayan ng grupo ni Ingkong.
Opo.
Natupad ika ang hula sa Zacarias thirteen eight nine, ang ikatlong bahagi yung grupo ni Ingkong.
Yo.
Eh, Brother Vincent, dahil yan ay uh, two thousand ten ko pa uh, tinalakay na yan ay sa Israel, ang hula na yan.
Mhm. Opo.
At yan ay sa panahon ng malaking kapighatian.
Mhm.
Yun, Brother Vincent, si Ingkong ay doon nayanig.
Ayun.
Kaya gusto nang iwan, itapon ni Ingkong ang iglesia ni Nicolas Perez. Ang sabi ni Ingkong, eh yun ika kasi ang iglesia ni Nicolas Perez, yun ikay nag-umpisa mga nineteen thirties.
Mhm.
Hindi pa malago ang kaalaman nun. Kahit ika mga sasakyan, trambya lang ika ang uh, <laughs> available na sasakyan nung panahon na yun, trambya.
Opo.
Hindi ika kagaya nung nineteen eighties. Ayan, Brother Vincent.
Ah, opo.
Nandiyan na ika ang maraming mga tumatakbong mga sasakyan. Ha? Tapos ika yung kaalaman sa technology malago na.
Mhm.
Ang hulang ating masasaksihan,
Yo.
lalago ang mga kaalaman, ang sasakyay magsasalimbayan, sa lupa papawirin at karagatan, Ibandila, ilathala ang babala sa dalaga, binata at madla, sa taong nagwawalang bahala, nang maligtas sa dusa at mga sakuna.
<laughs> Matandaan pa, no?
<laughs> Natatandaan ko pa, Brother Vincent, yung nasa himnaryo eh.
Mhm.
O ngayon, yung mga miyembro dyan, hindi pa ba kayo natatauhan?
Nako, dapat matauhan na kayo.
Si Ingkong eh, laban bawi ang nangyayari, Brother Vincent.
<laughs>
Di ba?
Opo.
Tinapon na niya yung paliwanag ni Perez na mali dahil ang kaalaman ng technology.
Mhm.
Tapos eh, tatakbo ng paroot pa rito mga sasakyan. Eh sabi ni Ingkong, eh, hindi naman yon.
Mhm.
Yung kaalaman ni Ika dyan tungkol doon sa nakasarang aklat at yung pagtakbo ng parot parito, hindi mga sasakyan yan dahil yung mga sasakyan, pinatatakbo. Sabi ni Ingkong, pinatatakbo.
Mhm.
Tapos ito ngayon, para itsubibo, yan, paikutin yung mga miyembro, eh, yun ikang kaalaman na malago, nineteen eighties yun. Tamang-tama ika sa paglitaw ng grupong ito.
Yun.
Si Ingkong, kung mag-start na lang ngayon ng kanyang kasaysayan, yung kanyang iglesia, nineteen eighties na lang.
Mhm.
Brother Vincent.
Mahusay man yung bibo.
Ah, oo. Tinapon na ni Ingkong ang iglesia ni Nicolas Perez.
Ayan.
Bakit? Eh, patay na yung mga miyembro eh.
Mhm.
Tingnan niyo si Ingkong pagkatapos gamitin yung iglesia ni Nicolas Perez. Pagkatapos gamitin yung mga miyembro, tinatapon na lang.
Opo.
Di ba si Ingkong eh, manggagamit lang?
Manggagamit lang.
Ha? Ini-exploit lang ni Ingkong, exploiter lang si Ingkong.
Mhm.
Pagkatapos kang gamitin, ha? Eh, ano, tatapon ka na lang.
Opo.
Di ba? Parang yung ano, yung kanta na hindi ako laruan na iyong iiwan.
Yung iiwan. Tapos,
Pagkatapos ang kinin at pagsawaan, ako'y may damdaming marunong masaktan, o kay mo rin akong pusong nasusugatan.
dami. Tulad mo rin ako.
<laughs> Sabi ni Brother Vincent, nagkabarit ba kayo? <laughs>
Madalas ko lang po narinig sa radyo.
<laughs> Eh, yung kasi yung mga nung panahon na yun eh, nadidinig ko rin sa sa mga ano eh, sa mga jukebox din, di ba ano?
Opo, opo.
Ayan. Hindi ako laruan na iyong iiwan matapos ang kinin at pagsawaan.
Iwan. <laughs> Pagsawa.
Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan.
Oy.
<laughs> Natatawa yung mga kasama. Eh, yung Brother Vincent, pagkatapos ni Ingkong uh, gamitin, ano, tatapon na lang eh.
Natapon na.
Oo, na, yun, samantalang noong nineteen nineties, pinagmamalaki niya yun.
Mhm.
Narito ang mga matatandang kapatid sa panahon pa ng kapatid na Perez.
Mhm.
Nagpapasalamat sa Diyos.
Yun.
Ayan. E tapos eh, nitong mga nagkandamatay na, naubos na yung uh, mga miyembro ni Nicolas Perez. Ayan, sinasabi na ni Ingkong, ay, hindi pala sa Diyos yung uh, uh, <laughs> iglesia ni Nicolas Perez.
Opo.
<laughs> Ngayon sabi rito, meron daw hindi itatapon si Ingkong, yung private nurse niya. <laughs> May intriga rin itong uh, nagsabi na ito. Ah, yung daw private nurse hindi itatapon. Ay, uh, napansin ko yan nung araw, Brother Vincent eh.
<laughs> Bakit po?
Noong uh, si Ingkong ay mag-abroad, hindi niya naisama yung private nurse na yun eh.
Mhm, may issue pala diyan.
Oo, dahil uh, nung umpisa eh, denied sa interview. Hindi pumasa sa interview.
Mhm.
Nung mga panahon na si Ingkong ay uh, nasa abroad na at naiwan yung private nurse, naku eh, halos linggo-linggo ay uh, nagsasabi si Ingkong, mga kapatid na abogado, tulungan nyo kung makabalik dyan sa Pilipinas.
Mhm.
Babalik ako dyan.
Mhm.
Gawan nyo ng paraan. Babalik ako dyan, mga kapatid. Yun ang sigaw ni Ingkong.
Opo.
Dahil hindi niya nakasama yung private nurse.
Yun.
Ngayon, natunugan ni Bonjing. Naku, babalik ang uncle ko rito sa Pilipinas. Eh, uh, nai-enjoy ko na ang kapangyarihan. Ako na ang ano rito.
Ako na.
Ako na ang may hawak ng poder dito eh. Babalik pa uncle ko.
Mhm.
Eh, natunugan ni Bonjing, may babalikan yung uncle niya, yung private nurse.
Mhm.
Naku, ginawa ng paraan na maipadala si private nurse.
Naku po.
Ayun, kaya ngayon kasama na ni Ingkong si private nurse sa Brazil, they live happily ever.
Ayun na.
<laughs> Yung nasa, nasa kwento. They live happily ever after.
Happily ever after.
<laughs> Ay, Brother Vincent, wala nang namumutawi. Ayan, alam niyo yung namumutawi.
Lumutaw, wala na wala na pong naiisip na umuwi, Wala sa bibig.
Wala nang lumalabas sa bibig ni Ingkong ngayon na si babalik pa sa Pilipinas.
Kaya opo. <laughs>
Si Ingkong ay for good na sa Brazil. For good na.
Okey. Okey na siya ro'n.
Bakit? Eh, kasama na yung private nurse niya eh. Ha? Si Yuli.
Opo.
Private nurse, ang gawain niyan, taga-injection.
Mhm. <chuckles>
Yun ang nag-i-injection kay Ingkong. Brad Vincent.
Opo.
Hindi ko lang alam kung ano ang ini-inject kay Ingkong. Sila nagkakaalaman, silang dalawa, Brother Vincent.
Opo, silang opo.
Di ba? Eh, kaya nga private nurse, eh, silang dalawa lang ang nagkakaalaman ng in- injection na ginagawa ng private nurse kay Ingkong. Eh.
Mhm. <chuckles>
<laughs>
Kung at kung pag-uusapan yung itatapon, hindi kasali yun.
Ah, ah, oo, yan.
<laughs>
Hindi, hindi, hindi itatapon ni Ingkong yung private nurse.
Yung private nurse niya. Dahil mahusay mang-inject.
Ah, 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 taga-inject eh.
<laughs>
<laughs> Ayan, nandiyan si Brother Chris Malonzo. Nurse yan.
Mhm.
Magaling mag-inject din yan ng uh, gamot sa katawan ng pasyente.
Opo. Mhm, oo. Mhm, oo at 'pag maglagay.
Pero yung private nurse ni Ingkong, naku eh, sinasabi lang ni Ingkong na nurse yun eh.
Naku.
Wala nga, sa listahan lang mga nurse yun eh. Hindi, hindi talaga nurse yung Brother Vincent.
Opo, hindi pala nurse yun.
O, yung mga miyembro dyan, sige, imbestigahan ninyo. Hanapin ninyo sa listahan ng mga registered nurse sa Pilipinas.
Mhm.
Yang uh, si Yuli, kung may maipakita. Sinasabi lang ni Ingkong na private nurse niya yun.
Private nurse.
Para ma-justify yung pagsasama nila sa Brazil.
Ayan.
Kung bakit yun ay kasakasama niya sa Brazil. Kung bakit yun ay uh, hanggang sa pagtulog kasama niya.